Wala pa nga eh.
Oh, putang ina, tumatalon na. Kitang-kita sa camera yun.
Ganda. Hindi na mabuksan yan.
Ayan na.
<laughs>
Sabi ko nga tumatalon eh.
Hindi na mabuksan eh.
Yan, pag mo yung... Wala na. Kasahin mo ulit. Dali, tanggalin mo ulit.
Hindi, cutting disc lang yan. Konti lang.
Kita mo, tatanggalin yan.
Ito mo.
Tangina mo, winelding mo yung pagitan eh.
Hindi ko kasi makita eh.
Nakita ko nga eh.
Dapat sa kanya masker eh.
Hindi naman pang welding yan, huli ka.
Ano magagamit yan? Hindi nakasara.
Hindi naman pang welding kasi yan, pagitan yan, di tanggal yan. Ba't mo hininang? Okay na yan, ito dagdagan mo.
Lalagyan na.
Tapos baliktarin mo. Cutting disc mo na lang yan. Tapos mga welder ko, oh.
Mga hindi tayo ano yan, ng welding.
Ang mga welder ko rito, talagang may flashlight pa, may tagahawak pa ng maskara isa kanina. Talagang veterano talaga. Pwede na to sa kan. Pwede na mag-abroad. South Korea, North Korea.
Saudi Korea.
<laughs> Saudi Korea. <laughs> Ayos ba? Ayos.
Yan, na ano ko na naman ah.
Baliktarin mo na. Kabila mo na banati. Kabila banati.
Dikit na naman eh.
Baliktarin mo molde.
Mainit yan. Siyempre, mga ganyan. Ano yan?
Para mabagsakan yung grinder natin ha. Mga welder. Ganun mga hinahanap sa ibang bansa.
Nahanap ang birayin.
<laughs> Dan, ayusin mo hawak, matanggal yan. Naghirapan niya yan. Yan.
Ay, ito sigurado to.
Tibay yan.
Pwede ah.
Pwede. Dagdagi, dagdagi, dagdagi. Nga. Mga banat. Mga banat. Walang intro-intro ah. Gumuguhit ang kapalaran.
Ano mo no?
Walang kanyan doon pag ganyan gumuguhit sa gitna.
Wala yan?
Walang kapit yan. Dito naman.
Hindi, ano yan?
Huwag mo kasi mabilis. Bagali lang.
Masyadong high speed. Yan, di ba? Bukas makakuha ka na ng visa. Oh.
Oh, di ba?
Mga banat, oh.
Oo.
Oh. Pwede.
Pwede na.
Pwede. Kabila na, tama na. Baka masobrahan, di na matanggal.
Yun ba yun?
Banat. May taga-flashlight pa yan, oh. Ha? Ah, pa. Flashlight pa, oh. Ang liwanag, ang daming ilaw, eh, may taga-flashlight pa. Pwede, pwede, pwede. Okay. Oh, okay na rod, ah.
Pwede, ah.
Pwede, pwede, pwede.
Kabila, kabila.
Kabila, kabila. Wow. Pwede na, pwede.
Ilalim. Okay lang yan.
Pwede, pwede. Sa kabila na, kabila. Lipat, lipat. Para
Ano, dito, dapat, ano ako eh, nandun ako sa dulo eh.
Walang masabi sila.
<laughs>
Ah, birahe, birahe.
Ano ba kasi ito?
Naka-flashlight pa talagang. Hindi malapit sa motor, baka magliyab yung motor. Gasolina yan. Uy, dong ah. Sus, kagwapo, oh. Gwapo ba? Pwede, pwede, pwede.
Yeah.
Di, kabila, kabila. Tibay na yan. Yan. Di, ayos. Oh, very good.
Pwede, ah.
Pwede, pwede. Isang kaway dyan, idol.
Oh.
Kaway ka, kaway. Oo. Ang bihira.
Okay na eh.
Video pa rin. Flashlight kailangan pa? Hindi na. Pero palpak yung nangyari. Hindi naman.
Try lang eh. Ah, pagsubok lang ba?
Ano, may simulang magaling agad. Kaya kasi ito sumara eh. Iba yung pinapa-welding sa'yo eh. <laughs> Iba yung pinapadikit eh.
Ano? <laughs> Hindi naman nakasaksak eh. Ang liwanag, nagpa-flashlight. <laughs> Tanghaling tapat, mga idol, naka-flashlight, ha? Oh. Ayos. Say mo sa ibabaw.
Ha?
Yan, yan, yung piniliding mo sa ibabaw. Para, Oo.
Saan?
Ginulat mo kasi. Kung di ka ginulat, no?
Ah, nasarado eh.
Oo, okay na sana eh. Ginulat eh. Kung may kasalanan eh. Ito may kasalanan, no? Ginulat. Kaya yun, sumablay.
Very good ah. Very good na very good ah.
Parang ano ah. Ayaw pa rin mabuksan ah. <laughs> Kaya, tama na.
<laughs> Tapos
Tama na, kahihiyan. Ayoko na. Ayoko na ng kahihiyan.
Sa'yo na dyan isa oh. <laughs> Sa'yo isa. Tapusin mo na. Ganda nga eh. Very good na very good ah.
Parang glue stick, no?
Oo.
Yeah.
Salamat, salamat ka sa mga fans mo.
Salamat sa mga natawa.
<laughs>
Manglait, asar. Salamat.